Classmate nung high school mga bossing. Ito pinakamatalino sa amin.
Oy, si Romar yun.
<laughs> Pero ano to? fifty percent royal blood to.
Oh.
Di ba?
<laughs> Im- im- imported.
Ayan, ito true story to mga bossing ha. And ano, uh, shout out kay Ma'am Siegfried pala. Ayan, pastora na siya ngayon. Parang British yung ano niya, no?
Dutch.
Ah, okay.
Dutch siya.
Pero Indonesia yung ano.
Yung lola. Indonesia yung national.
Parang anak siya ng huling queen ba ng ano?
Parang princess, ah, yung, lo- yung mama niya, yung lola, bali lola ko, dun sa lugar nila.
Ng Indonesia. Ah, sa parang ah, island.
Ah, parang local, ano lang, local, yung island nila.
Okay. Ayan mga bossing.
Oo, parang,
Totoong to, totoong story to. Baka sabihin niyo naglolo ko lang. Ano to, high school na body-body namin to, best friend.
eh,
Apat kami na mag uh, best friends. Sama si Romar Canonizado tsaka si Jason Torino. Pero lahat ngayon sila ay mga ano na, mga bigatin na tulad nito.
mas, pero mas bigatin ka.
<laughs> Bigatin, mabigat na talaga ako, tumaba ako.
Bigat. <laughs>
<laughs> Pero si Insan Romar yung ano, talagang bigatin. Literal ah, mabigat na yun. <laughs> So ayan, si Reynard Tadlas.
Oh, si Romar malaki na.
Ayan.
Ba yun?
Ayan yung para ano.
Hindi, live mo pa ako. <laughs>
<laughs> Siyempre na-miss ko to kaya lang wala kaming ano mga bossing, hindi hindi kami magtagpo pagka magre-reunion kami sa Cagayan de Oro. And pag nandun naman ako, mga busy naman sila at kasama niya yung kanyang ayun oh, tisoy nga yung anak niya oh. Tsaka si Madam.
Lance!
Ayan oh, ayan.
Hi!
Ay, ayan. <laughs> Ayan. Hindi palaging ano, busy, busy. Ngayon busy din ako.
Busy nga eh.
Eh, busy din sila. So papacheck niya lang to.
Wala lang.
Nag-check engine light itong kanilang uh, Montero Sport. Tapos may pinuntahan lang kayo sa Davao, no? Ano nung
Oh, may may active rank student convention sa anak ko.
Ah, okay. Ayun. May mahiyain ka pala.
So, yun, nakapasyal.
Dati ikaw ang pinakamakapal ang mukha sa amin, ha.
Oo. Uy, hindi, ano ba?
<laughs>
Ako yung pinakamahiyain.
No.
<laughs>
Sobrang talino nito nung pinagtatawanan lang kami pagka nag-i-exam eh.
Tama. Oh.
<laughs> So, eto yung ano mga bossing, uh, dala nilang sasakyan. Nag-check engine light pero nawala daw. Pero kailangan pa rin pag mga ganyan na issues, kailangan pa rin syempre ma-check natin. Tapos ma uh, check, ma-delete yung history na niya. And kailangan natin ng report from the scanner para malaman natin syempre na kung lalabas man yun next time, alam natin yung gagawin natin. Pero sa mga experience ko dito mga bossing sa Montero, sa mga ganitong sasakyan, pag na, lumalabas yung check engine light,
Habang umaandar yung makina, either nasa biyahe kayo or naka-idle lang yung sasakyan, then bigla nang mawawala yung check engine light o kaya naman pagkapatay nyo na ng sasakyan, pag start nyo ulit, wala nang check engine light. Kalimitan po pag ganong sintomas, sa fuel system po yung issue. And syempre, ang uunahin natin dyan, palitan muna natin yung fuel filter.
Minsan naman po sa E G R niya. So kailangan malinis yung system. Kailangan natin linisin na yung
E G R valve, syempre isasabay na natin yung turbo.
intake manifold, yung kanyang intercooler kung meron, at saka syempre yung throttle body niya. Sa ngayon, nawala yung check engine light niya, nawala yung detected trouble code niya, pero kailangan pa rin natin i-scan and i-reset mga bossing para din ma-check natin kung nasa history ba niya yung naging problema.
And ayan, na-miss ko tong mga tropa ko. Shout out kina Myrene sa Bakahan, Hazel Lynn, Toloy na, Toloy.
Bilin. Oo.
Ba't si Myrene sa Bakahan pa rin ba yon? Ba?
Para.
<laughs> Parang <laughs> Marinor, Abu, yan, si Carmel Grace.
Hindi na, di oras na yon.
Ah, ah.
Marinor, di oras na.
Di horas na. Si Carmel.
Carmel. Ako. <laughs>
<laughs> Yari ka, nagkita pa kami nun dito eh. Pero ayan, dadalaw ako sa Cagayan de Oro. Bibisitahin ko ulit tong mga to. Laging nag-re-reunion yan sila. Actually, iilan lang kami. Uh, pero, oo, lagi akong wala.
Ikaw lang yung laging wala.
Tsaka yung pinsan ko kasi, ayun, mga busy-busy na nga.
Ah, yung sa Cavite, si Robert.
Pero, ayun, kay Jason Torino, yung isa naming body-body. Iba na talaga ang panahon na nagkakaedad-edad na tayo. Busy, busy na sa mga pamilya. Pero ayan, at least pinagtagpo ulit tayo ng ano, tadhana. <laughs> Uh, wala naman na silang gagawin dito, pero ayun nga, kailangan kong ma-check. Siyempre, eto, pagka biglang lumabas, nasa biyahe na naman sila, kakabahan na naman to. Kailangan kong malaman kung ano yung history niya para masabihan natin yung aking tropa pips ng gagawin para hindi siya mapamahal sa mga gastusin. So, ayan mga boss, check muna namin. And again, shout out din sa mga taga Philadelphian Christian Academy, yung mga doon nag-aral noon, yung mga kaidaran namin. At uh, ayun nga. So ayun mga bossing, chinek ko na rin yung kanyang A T F, chinek na rin namin dahil nagkulang daw last time at saka parang delay daw yung ano niya minsan, yung kagat ng transmission. So chinek ko yung kanyang A T F at <laughs> almost ano na, wala na, nandito na siya sa ibaba. So dapat nandito yan mga bossing sa maximum level. So bawal din po na sobra-sobra ang A T F. At kung maglalagay kayo niyan or magpapalit kayo ng A T F mga bossing, dapat nakaandar ang engine. So again, doon po dapat sa maximum level. Yan, dito sa taas niya. Yan. Pagka nakaramdam kayo ng mga delay ng reaction ng transmission at saka parang sliding, yan, check nyo muna yung A T F mga boss, kung nasa tamang level ba at saka kung pinkish pa. Kasi pagka yan ay brownish na or blackish na, <laughs> kailangan nyo na pong palitan yan.
So ayun po, konting tip lang po sa mga nakakaranas ng mga ganitong issues sa mga sasakyan nila.